Alam mo ba, may mga bansa pala na sobrang taas ang I Q ng mga tao. Sobrang bilis nilang mag-isip, matuto, at mag-solve ng kahit anong problema. Kaya hindi na nakakapagtaka kung madalas silang nangunguna sa school, science at technology. Ang mga datos na makikita mo sa video na ito ay galing sa mga eksperto at kilalang institusyon tulad ng United Nations, U S Census Bureau at iba pang mga eksperto. Curious ka ba kung ano-anong bansa ang kabilang sa ranking? Pang-ilan kaya ang Pilipinas sa listahan? Kilalanin natin ang top fifteen countries with the highest I Q ngayong twenty twenty-five. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe for more contents like this. Let's get started. Ano nga ba ang I Q? Ang I Q o Intelligence Quotient ay measurement ng level ng talino ng isang tao. Magkakaiba kasi tayo ng talino at talento. May magaling sa math, may talented sa pagdodrawing, may mahusay naman sa sports o sayaw. Pero ang I Q, ginagamit natin para makita kung ano ang level ng talino mo kumpara sa ibang tao na kaedad mo. At ano naman ang normal o average I Q ng isang tao? Ang normal na I Q ay one hundred. Kapag mas mataas ka dito, mas mabilis kang matuto at mag-isip kumpara sa karamihan. Matatawag na genius ang mga taong may I Q na one hundred forty pataas. Samantalang, ang mga tao namang may I Q na eighty pababa ay madalas nangangailangan ng ekstra tulong sa pag-aaral at pag-intindi sa mga bagay-bagay. Simulan na natin. Top fifteen. Cambodia. Ang Cambodia ay isang bansa sa Southeast Asia na kilala sa kanilang mayamang kultura at kasaysayan, lalo na ang sikat na Angkor Wat, isa sa pinakamalaking religious monuments sa mundo. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Cambodia ay may average I Q na nasa ninety-nine point seven five. Alam mo ba, kahit isa sa mga developing countries, patuloy na lumalago ang education system sa Cambodia. Dumarami ang mga paaralan at programa na tumutulong sa mga kabataan para mas mapalawak ang kanilang kaalaman at skills, bagay na may malaking epekto sa kanilang I Q scores sa hinaharap. Top fourteen. Macau. Ang Macau ay isang maliit na lugar sa China, pero may sarili silang pamahalaan at ekonomiya. Tinatawag itong Special Administrative Region o S A R. Ibig sabihin, kahit bahagi sila ng China, may sarili silang sistema ng gobyerno at pagpapatakbo ng kanilang ekonomiya. Dahil dito, maituturing sila na parang independent na bansa kaya kasama sila sa listahan ng may pinakamataas na I Q.
Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Macau ay may average I Q na ninety-nine point eight two. Alam mo ba, sikat ang Macau bilang Las Vegas of Asia dahil sa dami ng casinos at hotels dito. Pero hindi lang sila puro sugal, may maayos din silang education system na nakakatulong para mas tumalino ang mga tao sa Macau. Top thirteen. Luxembourg. Ang Luxembourg ay isang maliit pero mayamang bansa sa Europe. Kilala sila sa mataas na standard of living, modernong infrastruktura, at isa sa mga sentro ng banking at finance sa buong mundo. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Luxembourg ay may average I Q na ninety-nine point eight seven. Alam mo ba, dahil sa kanilang matatag na ekonomiya at world-class education system, nabibigyan ng maraming oportunidad ang mga tao sa Luxembourg upang mas mahasa ang kanilang talino at ma-improve ang kanilang skills. Top twelve. Estonia. Ang Estonia ay isang maliit na bansa sa Northern Europe na kilala bilang isa sa pinaka-digital at tech-savvy na bansa sa buong mundo. Dito naimbento ang sikat na app na Skype at halos lahat ng government services nila ay online processing na. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Estonia ay may average I Q na one hundred point seven two. Alam mo ba, kilala ang Estonia sa kanilang modernong education system at nakafocus din sila sa technology. Sa katunayan, isa sila sa mga nangunguna pagdating sa paggamit ng internet at digital learning na malaking tulong para mapaangat ang level ng talino ng kanilang mamamayan. Top eleven. Netherlands. Ang Netherlands ay isang bansa sa Western Europe na sikat sa windmills, tulips at bike-friendly cities. Isa rin ito sa mga bansang may pinakamataas na kalidad ng pamumuhay at edukasyon. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Netherlands ay may average I Q na one hundred point seven four. Alam mo ba, kilala ang Netherlands sa kanilang mahusay na school system at suporta sa research and innovation. Marami ring Dutch ang kayang magsalita ng English bukod pa sa kanilang sariling wika. Ang kombinasyong ito ng edukasyon at pagiging multilingual ang isa sa mga dahilan kung bakit mataas ang level ng talino ng kanilang mamamayan. Top ten. Germany. Ang Germany ay isa sa pinakamalalaking bansa sa Europe na kilala sa kanilang kasaysayan, teknolohiya at industriya. Dito nagmula ang ilang world-famous car brands tulad ng B M W, Mercedes-Benz at Volkswagen.
Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Germany ay may average I Q na one hundred point seven four. Alam mo ba, bukod sa kanilang world-class education system at research facilities, ang Germany ay tahanan ng maraming Nobel Prize winners. Ilan sa mga pinakasikat ay sina Albert Einstein, Max Planck at Otto Hahn. Dahil sa kanilang malalaking ambag sa science at innovation, hindi nakakapagtaka na kabilang sila sa may mataas na level ng talino. Top nine. Liechtenstein. Ang Liechtenstein ay isang napakaliit na bansa sa Europe na nasa pagitan ng Switzerland at Austria. Isa ito sa pinakamaliit na bansa sa buong mundo, pero isa rin sila sa pinakamayayamang bansa dahil sa kanilang maunlad na banking at financial services. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Liechtenstein ay may average I Q na one hundred one point zero seven. Alam mo ba, ang edukasyon sa Liechtenstein ay nakabatay sa sistema ng Switzerland na kilala bilang isa sa pinakamahuhusay sa buong mundo. Kaya naman, marami sa kanilang mamamayan ang mahusay, hindi lang sa academics kundi pati sa technical skills na malaking tulong sa kanilang ekonomiya. Top eight. Finland. Ang Finland ay isang bansa sa Northern Europe na kilala sa magagandang tanawin, malamig na klima, at pagiging isa sa pinaka-highest countries in the world. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Finland ay may average I Q na one hundred one point two. Alam mo ba, ang education system ng Finland ay kinikilala bilang isa sa pinakamagaling sa buong mundo. Dito, hindi masyadong pinapahirapan ang mga estudyante sa exams, pero binibigyan sila ng pagkakataon na matuto sa paraang mas practical at creative. Dahil dito, ang mga Finns ay kilala sa mataas na level ng talino at galing sa problem solving. Top seven. Belarus. Ang Belarus ay isang bansa sa Eastern Europe na matatagpuan sa pagitan ng Russia, Ukraine at Poland. Kilala ito bilang Land of Lakes and Forests dahil napakarami nitong likas na yaman at magagandang tanawin. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Belarus ay may average I Q na one hundred one point six. Alam mo ba, sa Belarus, malaki ang pagpapahalaga sa science at engineering education.
Marami sa kanilang unibersidad ang nakatuon sa teknolohiya at research, dahilan kung bakit mataas ang kaalaman at skills ng kanilang mamamayan. Top six. South Korea. Ang South Korea ay isang modernong bansa sa East Asia na kilala sa K-pop, K-drama at high-tech innovations. Sila rin ay isa sa mga pinakamabilis umunlad na bansa mula noong twentieth century. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-South Korea ay may average I Q na one hundred two point three five. Alam mo ba, ang South Korea ay kilala sa kanilang sobrang hirap pero mahusay na education system. Dito, halos lahat ng estudyante ay dumadaan sa matinding pag-aaral at exams, dahilan kung bakit madalas silang nangunguna sa international tests sa math, science at reading. Pero dahil dito, mataas rin ang bilang ng mga kabataang sumusuko dahil sa mental stress. Top five. China. Ang China ay isa sa pinakamalaking bansa sa buong mundo dahil sa laki ng kanilang lupain at sa dami ng tao. Kilala sila sa mayamang kasaysayan, kultura at mga imbensyon na nakatulong sa buong mundo, tulad ng papel, kompas, gunpowder at printing. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-China ay may average I Q na one hundred four point one. Alam mo ba, sobrang importante ng edukasyon sa China. Mahigpit ang kanilang school system at milyong-milyong estudyante ang sabay-sabay nag-e-exam sa tinatawag na Gaokao, isa sa pinakamahirap na college entrance exams sa buong mundo. Top four. Hong Kong. Ang Hong Kong ay isa ding special administrative region ng China, pero may sarili itong sistema ng pamahalaan at ekonomiya sa ilalim ng prinsipyo na One Country, Two Systems. Dahil dito, madalas din itong ituring na hiwalay na bansa sa mga international rankings tulad nito. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Hong Kong ay may average I Q na one hundred five point three seven. Alam mo ba, kilala ang Hong Kong sa kanilang world-class education system na nakatuon hindi lang sa academics kundi pati sa pagiging multilingual. Karamihan sa kanila ay marunong magsalita ng Cantonese, Mandarin at English, isang malaking advantage na nakakatulong sa kanilang global competitiveness. Top three. Singapore. Ang Singapore ay isang maliit pero sobrang maunlad na bansa sa Southeast Asia. Kilala ito bilang isa sa mga global hubs pagdating sa finance, technology at education, kahit na isa ito sa pinakamaliit na bansa sa buong mundo.
Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Singapore ay may average I Q na one hundred five point eight nine. Alam mo ba, ang Singapore ay madalas nangunguna sa international assessments tulad ng PISA tests para sa math, science at reading. Kaya naman kilala ang Singaporeans sa kanilang discipline at problem-solving skills na malaking dahilan kung bakit sila kabilang sa top three na may pinakamataas na level ng talino. Top two. Taiwan. Ang Taiwan ay matatagpuan sa East Asia. Officially tinatawag itong Republic of China o R O C, at kahit hindi lahat ay kinikilala ito bilang hiwalay na bansa, madalas pa rin itong ituring na parang sariling state o bansa dahil may sarili itong gobyerno at sistema. Kahit maliit lang, isa ito sa pinakamaunlad pagdating sa electronics at semiconductor industry na siyang pangunahing parte ng halos lahat ng gadgets na gamit natin ngayon. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Taiwan ay may average I Q na one hundred six point four seven. Alam mo ba, kilala ang Taiwan sa kanilang education system na nakafocus sa science and technology. Dahil dito, marami sa kanilang mamamayan ang nagiging eksperto sa engineering, I T at research. Top one. Japan. Ang Japan ay isang bansa sa East Asia na kilala sa kanilang kultura, anime at sushi. Isa rin ito sa may pinaka-advanced na teknolohiya sa buong mundo, lalo na sa robotics, electronics at paggawa ng mga kotse. Bukod doon, kilala rin sila sa pagiging disiplinado at masipag na nakakatulong para mapanatili ang peacefulness sa kanilang bansa. Ayon sa pinakabagong datos, ang mga taga-Japan ay may average I Q na one hundred six point four eight, ang pinakamataas sa buong mundo. Alam mo ba, kilala ang Japan sa kanilang dedikasyon sa pag-aaral. Isa sila sa mga bansang may pinakamahuhusay na education system at nakafocus din ang suporta ng kanilang pamahalaan sa research at innovation. Hindi lang basta sa academics, kundi pati sa pagiging creative at innovative. Kaya naman, nangunguna sila sa listahan ng may pinakamataas na level ng talino. Ngayon, pang-ilan kaya ang ating bansa sa buong mundo pagdating sa I Q? Tara, tingnan natin ang Pilipinas. Sa latest ranking ngayong twenty twenty-five, ang Pilipinas ay pang one hundred tenth place out of one hundred ninety plus countries sa buong mundo. May average I Q tayong mga Pilipino na eighty-one point six four. Pero hindi ibig sabihin ay kulang tayo sa kaalaman. Ang I Q kasi ay isa lang pamantayan at marami pa tayong strengths, creativity, resilience at kakayahang mag-adapt sa kahit anong challenge.
Maraming Pilipino ang may exceptional street smarts, social intelligence at problem-solving skills. Kaya kahit hindi tayo kasama sa top rankings, panalo pa rin ang ating unique style at sense of humor. Tandaan, I Q is just a number, pero puso, creativity at passion, walang kapantay. At ayan na nga, ang top fifteen countries with the highest I Q ngayong twenty twenty-five. Nakakabilib kung gaano ka-diverse at ka-impresibo ang mga bansang ito pagdating sa talino at innovation. Kung nagustuhan mo ang videong ito, don't forget to like, comment, share at subscribe para updated ka sa mga susunod nating countdowns at interesting contents na katulad nito. Always remember, knowledge is power, pero mas masaya kung sabay-sabay tayong natututo. Hanggang sa muli, kabida!